Gabi na mga kairog, andito pa rin ako sa Forest Lawn. Kasi kanina napakainit, kaya pumunta ko rito gabi na, ay hapon na. Tapos hanggang gabi, mga 10, uwi na ako, or 9. Yan, marami pa rin nagdadatingan na tao kasi kanina nung pagdating ko rito, ang ano pa, ang konti ng tao. Kasi sobrang init. Tapos ngayong gabi na, nagdatingan na yung mga tao. Pero yung mga nasa katabi ko, ayan, wala na, umuwi na sila. Ayan yung mga nasa tabi ko. Nagsiuwian na sila. Ayan, yung mga nasa tabi namin, ayan, wala na, nag-uwian na. Pero marami pa rin padating yung mga nandun sa dulo, mga padating pa lang sila. Ayan, mga nagdadatingan pa lang po, ayan, oh. Oh, tignan niyo yan mga kairog, oh, mga nagdadatingan pa lang yan. Kasi kanina sobrang init, tapos doon naman, ang dami. Ayan, ang daming tao. Mas marami ngayong gabi na kaysa kaninang hapon kasi sobrang init. Ayan, kayo ba? Nakadalaw na kayo sa inyong mga mahal sa buhay, mga kairog? Ingat-ingat po tayo pag napunta tayo ng sementeryo, lalo na sa ating mga kagamitan. Ingat-ingat po. Yung mga anak ko bukas pa pupunta kasi ano nila ngayon, may duty sila ngayon, may pasok sila ngayon. Kaya bukas pa sila pupunta. Yung kapatid ko naman pumunta na kanina. Hindi ako sumabay kasi nga mainit, hindi ko kakayanin, baka hikain pa ako. Kaya sabi ko, nagpahapon na ako, pumunta ko rito alas 3 na ng hapon. Ayan, marami pa rin nagdadatingan, oh, mga kairog, anong oras na? Alas 7 na siguro. Kasi napakainit kanina, ayan yung tatay ko. Ay, pogi naman ang tatay ko. Oh, di ba? Gwapo naman yan. Shout out din sa nanay ko na maganda, oh, di ba? Ganda-ganda kaya ng nanay ko. Yan, dami pa rin tao. Di, siksikan na yung mga sasakyan, kaya mas maganda na lang wala kang dalang sasakyan at mag ano na lang, maglakad ka na lang. Tricycle, may tricycle naman, malapit lang kami dito, tricycle, tapos ano, naglakad na lang. Kung malapit lang kayo, wag nang mag dala ng sasakyan, kaya kasi matatagalan na kayong lumabas at pumasok pag may mga sasakyan. Ayan, kagaya niyan, oh. Ay kung maglakad kayo, nag-exercise na kayo, nakatipid pa kayo, nakapagmadali pa kayo, di ba mga kairog? Ayan. Maganda dito sa may amin, maliwanag kasi tapat ng ilaw, ayan oh, sa may poste.
Sa ibang parte kasi madilim eh. Kagaya dun, oh, sa ano na yun, oh, yun, oh, madilim. Madilim doon. Oh, ayan, oh. Madilim kasi parang malayo na sila sa ilaw. Marami pa rin nagdadatingan. Yun lamang, mga kairog, kakain muna ako ng mais. May dala akong mais. O, di ba? Kayo ba nagsipagkain na sa inyong mga bahay-bahay? O, di ba may baon ako? Yan. Tsaka may baon pa akong mais. Dowi, baka naman. No, ayan, Dowi. Pero mas kokonti ang tao ngayon kaysa sa last year. Kasi last year maraming nagtitinda kahit dito sa harapan maraming nagtitinda pero ngayon wala. Siguro nga dahil sa nakaraang bagyo din. Ayan. Yan, maraming naglalakad. Ako nga naglakad lang, nag-tricycle lang ako. Tapos naglakad na ako papunta dito. Kasi syempre, naka-exercise ka na, nag-vlog ka na, naka-video pa ako na pang post. O, di ba? Saan ka pa? Yan, yung mga pulis naglalakad yan, mga babae na yun, mga pulis yun. Naglalakad sila. Yan, may mga nagtitinda din ng trapal. O, may mga nag-aalok ng magle-lettering. Eh, gabi na. Sabi ko bukas na lang. Ayan na. Kain muna tayo, mga kairog. Kayo din, kain din kayo sa inyong bahay-bahay at mag-ingat tayo lagi. God bless. Thank you for watching, mga kairog.